So hi guys! Hello, hello! This is Mister Mister Anyways, my vlog and welcome to this video. And this video po ay pupunta tayo sa farm ng Pangas. Today is weekend. Today is Friday. So, maligo muna tayo sa farm kasi I miss the pool. So, liligo tayo and mag-update tayo doon. Yun yung mga bagong project ni Brenda. Kasi ito si Brenda, hindi talaga mapakali pag walang project sa isang buwan. Halos every month may project and everything. So, let's see kung ano na mga project na. So, before that, punta tayo ng farm. Magpapagupit muna ako. Then, tsaka na tayo pupunta. So, let's go guys. It's sunny day, oh. Kala ko may bagyo. Let's see. Guys, so paano sa ta? May suki. Pero bro, nalalagay ko ano ito ipakatong ko. So let's pagupit time because it's Friday. Weekend. So weekend beauty dapat. So let's go. <coughs> Ayan guys. Sila nagpagupit ito. Bago na itong we have a new look. Eh, hi te! Ikaw na isa? <laughs> Sabihan na kay ka ay. Pero nang lupa di mo katop. Ah, lagi. Ete. So let's go. So it's sunny day guys. So nagkuan ta. Nag ano ta, nag-expect tag not so sunny kasi bagyo. Tapos yung mga sapian na to ng mga friends here. <laughs> So let's have first. Let's hanap na tayo ng karaw kailan na natin. So pupunta tayo ng farm and bibili muna tayo ng tuyo kasi sabi ni Brenda wala daw tuyo sa farm. So ang pera ko pala two hundred, ay maigot na siya sa tuyo. So let's go. Asa ba to si Mark? Wala. Oh, we are riding our local taxi here. Local taxi po. <laughs> So ganda na panahon kasi sabi ngayon maglandfall si Uwan, Bagyong Uwan. So I think dito siya, uh, dumiretso na siguro siya sa ano no, sa Luzon. Bichado na mga adlaw dali. Oh, bibili tayo ng bulat. Hi! Okay, pili ka sila, te.
Naa kana sa katambak, bakay.
Ah! So ni?
Kana siya bakay.
Kani?
Kana siya katambak. Asa mga pintos kasi ganahan ka mulmol, red sun, karaw, mall.
Ada mulmul. Ah, mga inaan.
Kani red sun. Kani siya balo, kana katambak. Bangsi.
I-assorted magud niya.
Bangsi.
Dilis.
Kana dilis.
So, pila man eh.
Kana siya one hundred. Kana siya fifty.
Yan, mga bulad guys.
Kana fifty.
Ang daming mga bulad dito sa
Barilis.
Ada barilis ah.
Kana siya, barilis.
Ginoo ko.
Kani ba?
Bayet, mga bulad ni Madam.
Nasa. Nasa.
Ay, ko ari mo.
Na. Kana siya, one hundred. Kana one hundred. Dapat dili siya katambak.
Ala, oh.
Kana to sa Pili na.
Lagi, tisa ta. Ay, kuha sa kuha di Ah, ah.
Kani?
So, dilis, one hundred. <laughs> Tisa, bakit pila akong kwarta nila? two hundred, pila akong kwarta yata. So, wala kay GCash, te.
Pusit.
<laughs> Pusit. Pila man ni pusit?
Here, one hundred.
one hundred Japon eh?
Oo.
Hmm.
Kana siya.
Isa, bagdi sila gira sa pusit man. Kani, bi?
Ah, pwede ka.
one hundred Japon ni tanan.
Oo, one hundred na siya.
Kani, magagmay one hundred pod.
one hundred.
Siya ni siya. Kani, te.
Kana siya, one hundred.
Yan. one hundred. Kani, to fifty te.
Three.
Kani, te. Kara sa te, Ada kabaw-kabaw te.
Kabaw-kabaw, basta ganahan kag kabaw-kabaw. Tara, oh. Ano siya, fifty ra gyapon.
Wait, te, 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 isa ka ka trabaho sa akong kwarta kay masig di na mag-igo. Wala ka GCash?
Ay, naay GCash.
Pwede GCash?
Oo, sige.
GCash na nato, te. Yan ang ating nabili. So we have this. Isda nga. Usa usa tawag ani?
Kuan, katambak.
Katambak, kani, pula, <laughs> ribsal, dilis, dilis na.
Rizal.
Um, silaw-silaw, sapsap, o sapsap bayat.
Tap.
Kani, karaw, and tamban, and kabaw-kabaw.
Tagaraw. Kabaw-kabaw.
Oh, di ba? Perfect. Ang dami nating nabili. So, good luck. Mga stock ka sa nato sana. Stock nato na sa farm kay Ginoo ko. Yan. Ang dami dito, guys. Yan oh, nakahalira na sila dali. So, just visit Luz Banzona sa Misamis Oriental. For this. Ah, meron sila, lalaki may mga kuanti no. Ala, oh, may mga suka, bagoong. Ayan oh, mga dak, dayak, ay dayok. Dayak na noon, dayok. Lahat. Mm, di ba? Oh, may mga kuan. Ay, kayo ba yan? <laughs> Oh. Namit lagi siya uyap. Oh.
Ama na nimo na dalon, ma'am, sa ilang Ma'am Brenda.
Ah. Bulat ba yung giingon ay mora sa eh, bye. So punta na tayo ng farm. So nangumpra tag bulad. Ah, marami para stock nila. So let's go. Ah, so may mga no. Ah.
Ah! <laughs> So we're here. Dito na tayo guys sa parking area. So mga bagong gupit po tayo dahil um, you know, ang pa- may mga nag-comment kasi na pangit daw hair and ganito, et cetera. So yun yung brown brown ko na wala na paggupit ko. So mag-isip lang tayo ng mga ibang kulay for the hair. <laughs> Kahit anong kulay na lang. I want ano, rainbow. <laughs> Para isang kulay na. So it's Saturday. So thank you so much Lord God na hindi kami masyado naapektuhan ng bago, bagong bagyo yung O one. Kasi kota na kami kay Tino. Ay Lord God. Ah, gawa sa isa ka bagyo na. Sunod ang isa ka bagyo. Ginoo ko. Mga kalibutan. Ginoon na. Hindi din ito doon malalaman doon, no? Mga uh, the flood control, ganyan. Ay, Ginoo ko. Tsaka na natin nalaman ng mga substandard, mga ganyan, mga ghost project, Ginoo ko. Lord, heal our country and the whole world. Ay, Ginoo ko. So let's go guys. Magluluto siya ng pork munggos. Ay, ah, pork apirada.
Mad- si Madam manani. Mag, si Madam magluluto, prepare ko lang.
Brenda magluto.
Ngano wala pa man eh.
Tunga raman sa tin.
Isagol.
Ah.
Ang ulog luto. Ay, na butang ang munggo.
Kani?
Dugay kasi nil, no? Human na lang kong video. Gani unsa man ni?
Hala!
Wa na.
Ngano dahil yun sa gisugo siya?
First evaluation, ta tangpat, wa na.
Wala man.
Hi!
Bagsak na.
You have your audience.
Oo.
Guys, ito po ang bagong project ni Brenda. So update po tayo ngayon. So this is what we call, usa ni siya was? Usa ni siya?
Tangkal.
Tangkal jud eh.
Dili, pantheon nimo. Lababo.
Bako. So this is the newest cooking area here in the farm. Ginoo ko, eh, mga mga kuan kay na siya, mga loyal jud ni among mga trabahante dani ay kay kuan. So again ha, hindi po mapakali si Brenda sa isang buwan na wala siyang proyekto. So this is um good also para sa mga cooking career namin. Kasi ang nag-continue na talaga si Ivy, si Rhea. Ako nagko-cooking-cooking ako pero not that very consistent kasi mahal ang budget na yung <laughs> ng ingredients. Ah! Andito na mga manok na. So ah, pila ni kabuok isa na. Usa pila sa tara niya, duha ka buok tulo.
Kani subanan.
Ah, sugbahanan. Lutuan ng duha. Mm. Then lababo.
Lababo dito.
Ah, okay. Lagi kay para kuan la. So another na pod kuan, pipe for the hose and everything, no? For the water source. <laughs> Ang ganda dito, kasi sabi niya, dito daw pwede magluto um, facing the farm. Uy, dapat ano siya alutan.
Facing the farm, ay kana of the Hinaguan farm. Then kung dito tayo na view, pwede din dito na mga video-video. Magluto-luto ka, pack, oh, facing that. So wala na mga kada ha. Eh, pagkatapos nito, wala din na siya ang mga kana. Ah! Welding. Wala din na siya ang kuan. Okay ra kuya. Wala din na siyang mga trapo, kaning mga kani oh. Apil lang tani walaon no. Kay para view jud ba pati no no. Walaon jud sa tanan. Di putlon din na siyang kaning kahoy. <laughs> Charot lang para para clear na kaayo. Ano lagi baboy diha hasta gyud baboy. Ano na ta Marlene? Yan. So dapat alutan na ni siya okay kuan na oh. Labong na kay siya ana-ana ba alutan alutan. So sa kaon din na siya dapat para alutan. Yeah. Di ba chicken? Hi! Ay, the roaster dyan kay lalaki na siya. And yung mga sampayan, mawawala na din yan pag magluto. Kasi doon na na siya i-transfer sa likod para wala na sampayan din sa front. Ayan, ang ating bagong lababo. And bagong tawag ito, lutuanan naming lahat. Teka lang po. Mm, di ba? Ayan.
Ah, ito atong alarm di.
You know, excited na lahat sa pagluto dito. Sana makaluto na kami dito. <laughs> What a best day.